Bakit nga ba December 25? Una, napatunayan na po natin mga kaibigan, base po sa kasaysayan, hindi sa sabi-sabi, na bago pa po ipagdiwang si Sol Invictus ng December 25, matagal na pong ipinagdiriwang ng simbahan ng unang mga Kristiyano ang ika-25 ng Disyembre. Pero ang gusto nating sabihin na una po ang mga Kristiyano sa pagdiriwang ng Pasko bago ang pagdiriwang ng mga pistang pagano. So bakit nga ba December 25? Una, hindi sinasabi ng simbahan na December 25 talaga ang takdang kapanganakan ni Kristo. Wala po tayong doktrinang nagsasabing kailangan ninyong paniwalaan na mismong December 25 ang kapanganakan ng ating Diyos na nagkatawang tao. Ang sinasabi lamang ng simbahan, ginugunita natin ito sa ika-25 ng Disyembre dahil meron tayong historical at biblical na rason sa likod nito. Ano ba ang sinasabi sa atin ng mga naunang tagapagturo sa ating pananampalatayang Kristiyano? Si San Hipolito ng Roma ay nagawa ng komentaryo sa aklat ni Daniel noong AD 206. Bakit ko ho in-underline yung AD 206 dito? Dahil po si Sol Invictus itinatag mahigit 100 taon pa matapos isulat ni Hipolito yung referensya sa pagdiriwang ng Pasko. Ang sabi ni Hipolito ng Roma, ang unang pagparito ng ating Panginoon na sa laman kung saan siya ipinanganak sa Bethlehem ay naganap 8 araw bago ang kalendaryo ng Enero. Pangalawa, ito po napaka-biblical. Meron po tayong 7 puntong dapat maintindihan. Bakit nga ba ika-25 ng Disyembre ang Kapaskuhan? Una, ang petsa ng kapanganakan ni Kristo ay kasaysayang nakaangkla sa petsa ng paglilihi ni San Juan Bautista. Pangalawa, mayroong isang saserdote o pare na nagngangalang Zacarias na kabilang sa dibisyon ng pagkasaserdote o pagkapari ni Abijah. Pangatlo, sa panahon ng Haring David, ang mga pari ay nahahati po sa 24 na dibisyon at ang bawat pangkat ay may tiyak na schedule ng paglilingkod bilang saserdote o pari sa templo. Ayon ho sa mga pag-aaral, batay sa rotation, si Abijah, yung grupo kung saan nabibilang si Zacarias, ay nasa 8th pag-ikot at kinakailangan maglingkod sa templo ng 2 beses sa isang taon. Ikaapat na argumento, si Zacarias ay naglilingkod sa templo sa petsa ng paglilihi ni San Juan Bautista. So, ang araw na ito, kung kailan nagpakita ang anghel kay Zacarias at naglihi yung nanay ni San Juan Bautista, no, si Elizabeth, ang araw na ito ay natapat sa kapistahan ng pagsisisi ng mga Hudyo o Yom Kippur o ang araw ng pagbabayad sala na sa ating panahon ngayon, sa ating kalendaryo, ay nasa Setyembre 22 hanggang 30. Here's the good thing, no? Matapos magpakita si Anghel Gabriel kay Zacarias, nagbuntis si Elizabeth ayon sa banal na kasulatan. Tradisyon po ng mga naunang Kristiyano at ng ating simbahan na ang araw at petsa ng paglilihi ni San Juan Bautista ay nasa September 23. Bakit po September 23? Dahil po ang pagdiriwang ng Yom Kippur ay in between September 22 hanggang September 30. Ikalima, ang Birheng Maria ay nakatanggap ng mensahe mula kay Anghel Gabriel na siya ay magiging ina ng Diyos. No? Noong araw na nagpakita ang Anghel na Gabriel kay Maria, ito po ay nasa ika-6 na buwan ng pagbubuntis kay Elizabeth. Ngayon, ang ika-6 na buwan, okay, ng paglilihi kay San Juan Bautista ay Marso. Kung ang paglilihi ay Marso 25, magdagdag po tayo ng 9 na buwan, ito po ay ika-25 ng Disyembre na ipinagdiriwang natin ngayon bilang Kapaskuhan.